3, 2, 1, let's go!
Sa pamimili ho ng kuan, ng karne at saka yung gulay. Ngayon ho, ang ating gagawin ay bibili na naman tayo ng isda. Susubukan natin to. Makapagtawaran tayo din sa kuan, sa nagtitinda ng isda. Titingnan ho natin kung talagang uubra pa rin yung ginagawa natin kanina. Sige, tara, diri na. Tara ho. Boss, magkano tong isda mo, boss?
Sir. Ba't iba presyo, sir?
Iba't ibang presyo? Yung bangos mo, boss, magkano ho to? Aring bangos na aray?
200, sir.
Ay, bangos Batangas nga ito?
Iye ka. Sasi yan, sir.
Yan, sasiyo ko daw ho, aray. Yung bibilhin ho natin ay yung aring galunggong. Aray ho. Magkano kilo ng galunggong ng aray?
180, sir.
Kano ho? 180?
180.
Sa 180. Sa. Ay, pabili nga ng kwan. Patimbang ho na aray. Yan ho.
105, sir.
105. Magkano yan, boss?
100 lang, sir.
100? Pwede ba ito tawaran, boss?
100 to, sir.
Kasi sir, yung pera ko kanina, oh, yung natira ko kasi, 60 pesos na lang, oh. Are, 60 pesos. Eh, kung papayag kayo, tatawaran ko na lang ito ng 10 piso. No? Payag kayo?
Hindi na kaya yan, sir.
Ha?
Masyadong malayo.
Magkano to?
100.
100 kasi yo. Ito lang pera ko, panggasolina ko pa 20. Tapos ngayon, isda, kung bigay mo 10 piso, may pambili pa ako ng ano, tinapay sana ko, at saka mantika ho.
Huwag ka na mapagasolina, sir. Maglakad ka na lang.
Malayo ang amin. Ikaw, sobrang layo daw, bundok.
Bundok pa ito.
Bumundok pa ako eh. Kaya ka, 10 piso na lang. Okay?
Dalawang piraso lang, sir. Dalawang piraso yung 10.
Anim kami nakain. 20 sir, 20.
30 lang. Pwede na yan. 30.
30. Sige sir, 30.
200. 30 lang yan, sir, ha.
Yan, 30.
Love you. Balik lang. Yan, 20, sir.
Ayan. Sige, salamat.
Salamat, sir.
Sige.
Balik-balik, sir, ha.
Sige, salamat.
190 yan, sir. 300 yan, ma'am.
Ayan, kabayan. Nadali ho natin. Saka halaga hong 30 pesos. Ayan ka. Nakabili tayo ng isda. Ay di, mayroon pa tayong 30 pesos na natira. Ay 20 at saka ano ho, 10 piso ang natira sa atin. Ngayon, ang ating gagawin ngayon ay may 30 pa tayo. Baka may mabibili pa tayo. Kaya konti na lang ho, nakakuha na tayo sa ating challenge na ano, aring binili natin galunggong ay ano ho to, pamprito natin sa umaga. Kulang natin mantika na lang. Siguro itong 20 pesos, kasyang-kasya na ho aray. Pambili na lang natin ng kamatis. Ano, mga kabayan, ay aray hong ginagawa kong aray, instrumento lang ho aray, ay tawag na rin kuan. Akin ramang ginagawang sinusubukan ko lang aray kung aray na patok. Ay yung mga tindero na may medyo nauto ho natin.
What?
Ay talagang itong kabayan ninyong aray magaling hong manguto. Ay nauto naman nagpapauto mga iyaw.
What?
<laughs> Sadyang panay. Siya, aray eksperimento lamang aray ho. Sinusubukan ko lang aray kung aray gagana. Ay nagana naman ho pala. Sige ho. Ayan mga kabayan, aray yung sina-challenge natin kanina, 120 kung saan ho aabot. Aray yung nabili natin, yung karne. Tapos bukas ho, aring isda. Isda ho aray. Pamprito ho aray bukas. Ipapaksyon natin ngayon, ngay bukas, pamprito ho natin. At aray ating isisigang. Ayan ho. Ay, tatanungin natin yung aking may bahay kung ano masasabi niya tao. Halika. Dini. Talay, talay, dini. Nang kuwan. Dini. Ano masasabi mo sa challenge ko?
Apit ko lang.
120. Makabili na ng hapunan at saka tanghalian. Ano masasabi mo? Sabi mo daw, mga kabayan. Ayun, sinabi niya. <laughs>
Tunay na napakagaling at
Ito, sa tingin nga daw.
tunay na napakagaling ng aking asawa.
Ayan.
Tunay na
Yes, talagang sip-sip. Niwala ka din ni sip-sip, aray.
Ito.
Sige, sige. Yan mga kabayan, yung experiment na ating ginawa sa halaga hong 120 pesos, yun po na ating nabili. Yun nga lang, nakabili tayo pero talaga hong pakapalan talaga ho ng mukha. Talaga hong kwan, todo tawad talaga tayo. Eh, nakakahiya ho. Sa sunod, hindi ko na gagawin yan. Nakaw, nakakahiya talaga. Yung ibang tindero, Nabubugno. Gawa ho nalulugi raw sila. Ay kaya kailangan ho sa kakulitan natin, ay pinagbigyan ho tayo. Ayun nga, ay nakabili tayo. Yun nga ho, ay nakakahiya ho talaga. <laughs> Hirap po ulitin. Nako, kabayan. Sadyang nagagawa nga ho, pero kaso nga lang ay talagang tawaran ang tinday. Talagang nakakatakot na tawaran. Saka talagang labas ho lahat ng ano ay, yung ginagawa mong ano-ano na lang ay yung dahilan ng iyong mapapayag lang. Kaya ho, salamat ho sa iyong panonood. Sige ho.